Guys, magandang tanghali. Friday ngayon at nandito tayo sa workshop ni Master Ave Maldea at sakto pagbisita natin, meron tayo nakasabay na dalawang customer galing pa ng malayong lugar, no? Yan, anong pangalan?
Allen, Allen.
Allen.
Hello po, Carmen po.
Yan, nagpa-build po sila ng fixed gear frame. Yan at ito, update ko kayo 2024. Ang presyo ngayon ng high 10 magpapagawa kay Ave Maldea ay 8,500 at ang waiting time ay 3 to 4 months. Tapos, kung gusto niyo naman ng chromoly frame fork, magkano nga yun sa'yo inabot? 24?
Yung frame.
Frame pa lang.
Frame lang yan. Frame lang.
24,000.
Walang frame, walang po kasi
Wala pang fork. Anong ano yan? Anong Columbus?
Columbus Chrome.
Columbus Cromor. Ito nga pala guys ang itsura ng tubo pag bibili kayo sa Tryon ng Columbus Cromor. Ang presyo nito sa Tryon, 11,000. Pwede kayong bumili sa Tryon or pwede rin kayong magpabili kay Master Ave Maldea. Parehas lang ng presyo. Pero kung gusto niyo pumunta, makapasyal at makita ng magagandang pyesa sa Tryon, punta na kayo sa Tryon Makati. Etong pinapakita ko ngayon guys ay high 10 steel
Frame guys, ito po ang pinakamura.
Fixed gear na Traclo. Bakit Traclo? Dahil size 35C po ang max clearance ng gulong na ito.
Meron po tayong dalawang klase ng fixed gear. Kapag 700 by 25C or 28C, fixed gear road po siya. Pag ang gulong naman ay lumagpas na sa 28C, kagaya po ng 32C up to 40C, ang tawag po dyan ay track low, fixed gear. Pwedeng pang off-road, pwedeng pang kalsada.
8,500 yan guys. At ang waiting time ay 3 to 4 months. At nakausap natin si Master, 3 months na pala yan ngayon. Ayan, no? Kung sino man na may-ari nito, pwede mo na makuha ang iyong dream bike na locally made in Cainta. Ayan. Gawa ni Master Ave Maldea. At nakausap natin kanina si Master Ave Maldea, pwede nyo palang pangalagay ang pangalan nyo rito. Ayan ha. Kung ang pangalan mo ay Angela, pwede mo dyan palagay. Sa kabila ay Maldea. O, di ba?
Kagaya na lang ni Miss Carmen, nirequest niya kay Master Ave Maldea nalagay ang kanyang pangalan Carmen sa left side at sa right side naman ang Maldea. O di ba ang cute nila? At ito guys, ang gustong pagaya ang fixie build ni Miss Carmen, kaya sila bumisita ng kanyang partner kay Master Ave Maldea. Napakagandang build nito, shoutout sa may-ari nito. Naka Ave Maldea frame set, naka Dura Ace na crankset at naka Araya ata to na wheelset.
Anong pinagkaiba ng high 10 sa Cromor? Ang presyo guys. Pag high 10 guys ay 8,500 lang yan ha.
8.5 guys, kasama na po ang labor doon.
2.5 na. Pero pag Chromo, 11,000. Materialis pa lang.
Pag promo guys ang tubo, ang labor niyan ay 12,500.
Pati po guys, ang repair ni Master Abe ay 12,500. Kung meron kayo na itago dyang batalya na malaki sa inyo, pa-resize nyo na yan.
So 12,500 plus 11, 23,500.
At good news guys, pwede na pala ngayon mag-walk-in sa workshop ni Master Ave Maldea located sa Parola, Cainta. Kung galing po kayo ng Santa Lucia Mall, diretso lang papunta ng Cainta Junction, tapos dire-diretso lang papunta ng Parola. Pag nakita nyo na po ang Save More, kanan po kayo ron, tapos dire-diretso lang, tapos kakanan po ulit kayo. Pag may nakita kayong bakery, kakanan, ayun na po ang Parola Street. Sa mga meron namang data, mag-waze kayo. Ito po ang kanyang address, 178 Parola Street, Cainta.
At pwede nyo rin pala ang contact kay si Master Abe sa Facebook page. Oo. Pero hindi siya contact number.
09399 279087.
Ayan. Yun lang po. Maraming salamat.
Teka nga pala guys, ito ang iba't ibang klaseng geometry ng fixed gear. Merong triple triangle na semi-pursuit. Ayan, no? Ito naman, semi-pursuit din na Ave Maldea. At ito, super pursuit. Ito naman ay straight geometry na classic build.
Straight geometry.
Ito naman guys is sloping, pero hindi po yan Ave Maldea. Ito namang isa ay track cross na Surly. Pwede rin yung pag-kopya kay Master Abe. Ito guys, yung unang ko pinakita ang picture kanina, ito po yung track frame at pag naitayo yan, yun po yung kulay dilaw, ganun yung itsura niya. At ito po yung mga dinala sa workshop ni Master Abe, mga roadbike frame na chromoly.
At ito
Kagaya nito pong Colnago na roadbike chromoly. Kung meron ka pong ganyan sa bahay nyo na pamana ng lolo nyo at malaki po ang size, pwede nyo dalhin kay Master Abe. Nagre-resize po siya, or kung gusto nyo gawin niyang fixie, palitan natin ng truck drop out. 12,500 po ang repair, resize. Alright?
Sabihin po ng taga-munisipyo.
At ayan po guys, so may Colnago dinala sa shop, pinaresize po sapagkat malaki. Hindi lang po roadbike frame ang ginagawa ni Master Ave Maldea, pati po ulitin natin na gravel roadbike 29er, pati po mini velo. At itong nakikita nyo ngayon guys ay mini velo, pinarepaint kay Boss Esteban Ventura. Kung naghahanap ka ng magaling magpinta ng batalya, kontakin mo na si Teban Ventura sa Facebook page. Ayan na po ang location guys, 3401 General Lim Street, Bangkal, Makati. At ito, papakita ko sa inyo ang iba't ibang napinturuhan niyang Ave Maldea. Napakaganda. Ayan po ay roadbike, naka-disc po siya. Ito namang isa ay white brown combination, Pilipinas ang team. Ang tubing nito guys ay, waiting natin, Columbus Spirit. Ayan, napakaganda. Road disc din po guys. Ito pa isang Ave Maldea, white sky blue naman ang combination. Naka-carbon fork at naka-disc type na siya guys. O, diba? Napakalupit ng kulay. Kaya kung sawa ka na sa pintura ng iyong batalya, dali mo na rito yan kay Boss Teba ang pintura. Or kung tapos na ang iyong Ave Maldea project bike, irekta mo na rito yan sa Tebang Pintura HQ sa Bangkal, Makati para mapinturahan na agad ng maganda. Kagaya na itong mga pinapakita nating Maldea roadbike disc. Alright.
Yung mga dope boys ay naging millionaire, naging millionaire, naging millionaire. Yung mga dope boys ay naging millionaire, naging millionaire, naging millionaire. Yung mga dope.